Tanong, kapalit ng bawat piso, ilang oras ng buhay mo ang binabayaran mo? Ito ang Your Money or Your Life, isang libro na magbabago ng pananaw mo sa pera, oras, at kalayaan. Sabi ni Vicki Robin, ang pera ay hindi lang halaga, ito'y enerhiya ng buhay. Bawat piso na ginagastos mo, may katumbas na oras ng trabaho. Kaya bago ka gumastos, tanungin mo, sulit ba ang oras na binigay ko para dito? Simula sa simpleng habit, I track ang bawat gastos. Hindi para magtipid lang kundi para maging aware. Kapag nakita mo kung saan napupunta ang pera mo, makikita mo rin kung saan napupunta ang buhay mo. Hindi lahat ng gastos masama, pero dapat aligned sa values mo. Gumagastos ka ba para sa tunay na kaligayahan? O para lang sa stress, pressure, o impulse? Ang goal, gastos na may saysay. Buhay na may direksyon. Hindi lang ito tungkol sa pagyaman. Ito'y tungkol sa kalayaan. Kapag wala ka ng utang, may ipon ka, at simple ang lifestyle mo, pwede ka nang mamili kung paano mo gagamitin ang oras mo. Iyan ang tunay na kayamanan. Ang pera, hindi kalaban. Hindi rin dapat source ng guilt o stress. Dapat partner mo siya sa pagbuo ng buhay na gusto mo. Kapag conscious ka sa bawat piso, nagiging intentional ka sa bawat araw. So, anong takeaway? Bawat gastos, may kapalit na oras. Gamitin ang pera para mabawi ang buhay mo, hindi para mawala ito. Ito ang Your Money or Your Life. At ito ang Maven Mindset Lab. Mag-isip, magbukas, mag-evolve.